Welcome po mga classmates sa RabbGuitar Channel. Maraming salamat po sa Diyos at tayo po ay nakapag-upload na naman at makapag-share po sa inyo ng kaunting kaalaman regarding po dito sa NUX MG-30.
Yan! Yan ang gusto ko!
Ito po yung ating multi-effects. So i-on na po natin. Ito po yung kanyang button. Ayan, power on. At siyempre, ito po yung saksakan ng extension natin ng pedal. Okay, tapos ito yung sa amplifier, mga speaker, at kung meron kayong extra pedal, pwede nyo po dyan isaksak.
Alam ko na yan. Wala.
Tapos headset, kung gusto nyo maggumamit ng earphone, siyempre pwede rin po ito sa speaker. Tapos siyempre yung ating sa gitara. Okay.
Galing ah.
Ayan, naka-open na po siya. Ang share ko po sa inyo ngayon ay yung ating extension po ng foot switch. Ayan. Sana ay napanood po ninyo yung part 1 tsaka part 2 po para sa mga ngayon pa lang po nakapanood. Meron na po tayong ginawang video po nito regarding po sa paggawa ng preset para po masundan po ninyo yung ating lesson ngayon. Ito na po tayo. So ito po yung control knob. So ida-down lang po natin siya para makapunta tayo sa setting kung paano po ito i-connect. So down lang natin. Ayan po, lapit natin. Ayan, down lang po natin to. Op, umikot. So down lang, down. Ayun. So nandiyan na po siya. Lapit ko lang po yung camera natin. So ayan. So nandiyan naman po sa may, ayan, may drawing naman siya. So 1 yung ating, ayan, yung wah.
Okay, yan ang 1. Yan, doon naman nakalagay. Number 2. Tapos 3, 4. So ikabit na natin itong, madali lang po gamitin to. Kailangan lang po ilagay natin siya, i-calibrate natin sa gitna, sa open. Oh, ayan, meron siya kasing calibration dito. Sana nakikita ninyo dyan. Ayan. Tatlong side siya. O lipatan. So ilagay lang natin sa gitna. Ayan, nakalagay na siguro sa gitna. Sa open. Okay. And then, press natin yung ating camera ulit. Mabilis lang mga classmate para sa ating mga ibang classmate dyan na mainipin at nakakatulog agad. So gagamit tayo ng patch cable. Kaya lang wala akong, di pa dumating yung aking order na maiksi. Kaya ito munang mahaba. So kahit saan naman po dyan, pwede niya A or B. Kabit na natin. Ayan, ganyan lang. Okay, tapos yung kabilang dulo, pwede nyo po ikakabit sa, ayun, yung kanina. Ayun, extension, ayan, 1. Yan natin kakabit.
Normal! Syempre naman.
So, ayan, okay na po yan. Tapos, punta tayo sa, ito sa number 3. Cut natin ulit yung ating camera. Okay, punta tayo sa number 3. So, 1, ito yung knob. Sa 2, yung mga control, 3. So, dito tayo pupunta sa 3. So, lagay natin sa effects. Okay. Sa effects. So, ayan po. Yung T, para hindi tayo malito. Ayun. Lagyan ko dito, no? A and B. Yung T sa effects. Ito. Kaso delay.
No, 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 no.
<laughs> Delay siya. O, ayos natin, kontrolin natin. O, talagang T siya talaga. So baligtad ang ano. Yung R niya, yun yung A. Okay, delay. Nakalagay yung R delay. Kaya pag pindot natin yung A, Delay. Ayun, umiilaw. Sana nakikita ko ninyo. Pansinin po ninyo itong delay. Ito po yung delay. So yung R. So nakakontrol siya sa A. Baligtad ng ano nito eh.
Naunsa ka dong?
So nagad na sa side. Delay. Ayun. Pwede na natin baguhin yan. So, lipat tayo. Press lang muna natin to. Bago takan pa ng pawis. Kailangan punasan muna natin. So, ayan mga classmate. So, yung R niya, yun yung A natin. Hindi siya nababago, talagang R pa rin eh. Oh. Nababago lang yung control. Kung compressor, EQ, ayan yung mga ganyan. Modulator, delay. So, ilagay natin sa effects kaya. Sa effects. So, yung effects. EQ, delay, reverb. So, wala. Wala siyang effects na sa kabila. So, lagay lang natin sa EQ. Ayan, yung EQ. Equalizer natin. So, pag pindot natin yung A, ayun, namamatay siya. Kasi yun ang ating nakasetting siya sa EQ. Okay? Ulit, pag pindot natin yung A, oh, ayun, pansinin po ninyo yung EQ natin o yung equalizer. Ayun, pag pindot natin siya yung A, dun siya namamatay. Nag-on and off. O, yun lang po pag-control. Ngayon yung B niya, lipat natin doon. I-press lang natin yung third button. Kasi pangatlo siya eh. Hindi na lang natin yung third. Yun, para pumunta ron. So, nakakontrol siya kay effects. Kaya papindot natin yung B. Ayun. Sana nakikita po mga classmate ha. B, effects. Tapos yung A niya, nakakontrol sa EQ.
Yan, tama yan.
O, ganyan na po mga classmate. Ulitin ko pa ba mga classmate?
Ikaw na rin ang bahala.
Ayan, i-playback niya lang po ninyo. So, yung ganun lang po mga classmate yung pag-control. So, kung gusto po ninyong pag-aralan pa sa number 4, so meron po tayong video niyan. Ilalagay ko na lang po sa Sa description yung link para direkta na po kayo ron. Tsaka yung iba pa pong mga lesson po regarding dito sa NUX MG-30. Pasyalan nyo lang po yung ating channel. Nasa playlist po ng guitar tutorial. So ganun lang po muna mga classmates. Sana ay kahit papano nakadagdag po ng kaalaman. At para sa mga naghanap ng multi-effects pedal, naghanap kayo ng medyo hindi naman masyadong mahal pero okay na okay naman.
Don't forget to subscribe, like and share our video, and click the bell. Don't forget that. Thank you!
So yan po mga classmate ha. Tsaka po pala mga classmate, syempre huwag niyo pong kalimutan na i-save.
Normal! Syempre naman.
Save po natin. Okay. Ayan, save. Kung gusto niyo pong baguhin yung name niya, so may lesson na po tayo niyan. I-pasyalan niyo lang po sa ating playlist, sa ating channel. Nandiyan po yung ating tutorial tungkol po dyan. Kung gusto niyo pong baguhin yung pangalan. O save. Ituloy na ho. So ayan. Kaya pagka ginamit na natin yung A, napansinin po ninyo sa signal block, yun po yung EQ. Sa B naman, yun yung effects. So okay po mga classmate ha. Sana nakasubscribe po kayo at na-click nyo na po ang notification bell para pa po sa ibang lesson na ating i-upload. Maraming salamat po sa matiyaga po ninyong panonood. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at i-share po yung ating video po ngayon. Isa pa po pala mga classmate, baka maka-encounter po kayo ng problema sa inyong NUX extension pedal, yung foot switch niya. Tulad po ito, di ba nakaset po ito sa effects, yung B. Pero yung A niya sa EQ. Ayun, hindi umiilaw oh. Pansin po ninyo. Ayaw. So nangyari po dyan pag ganyan, sa ma-check nyo po yung cable. Tulad po ito, baka hindi compatible yung cable po ninyo. Ito po yung cable. So kahit po pagpalitin ko siya, wala naman. Ayan. Ayaw pa rin nung gumana ng B. O ayan, nagkabaligtad sila. Pero yung B wala. So yun po, isa lang ang gumagana. Pero yung gamit ko po kanina, ito. So okay naman po siya. Try natin ulit ha. Para makita niyo po. Ayan, tapos yung dulo niya. Ito, tanggalin natin.
So ayan, pansinin niyo po pag pindot ko yung B, ayun yung effects. Ito may ilaw. Ayan, tapos yung A naman niya, yung EQ. So yun po yung problema ko minsan, hindi compatible yung cable. Ayan po ah. Tapos, ano pa ba? Pag gumamit po kayo ng extension foot switch ng NUX, hindi niyo po muna magagamit sabay yung kung gusto niyo gumamit ng extrang pedal. Okay? Kailangan kung gagamit kayo nun, hindi niyo po magagamit tong extension foot switch ng NUX. Ayan, sana po na-gets niyo po.
Ano? Pakiulit?
Kailangan yun lang po, pagka ito lang gagamitin niyo, ito lang. Walang extra na pedal kayong ikakabit. Ngayon kung meron kayong extra pedal na ikakabit, ayan, hindi nyo po magagamit tong extension niya. Okay po mga classmates, sana na-share ko po sa inyo ng mabuti. Pasensya na po kayo kung medyo magulo, ay playback na lang po ninyo yung ating video para po ma-review po ninyo.
Wala yon. Ako ang bahala. Okay?
Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.
Practice lang, classmate!
The most asked question sa'yo. <laughs> Ano ang dapat unahin na effects?
Effects, oo.
Sa nagsisimula.
Ako, palagi kong advice, multi-effects muna.
Okay.
Kasi yun, may tuner, may distortion, delay. And then in time, pag nasanay ka na doon, 1 year or two, malalaman mo na yung gusto mo eh.
Yan, tama yan!
I shall return. Hasta la vista, baby.